Good morning mga loves! So today is Sunday, so day off natin. Tapos bukas, pasok na ulit tayo. So ngayon mga loves, dahil weekend is um, papas papasok. <laughs> Kikitain namin si Shenandoah kasi tomorrow is Veterans Day, holiday mga loves. So wala silang pasok. So kikitain namin siya kasi namimiss na daw kami ng bata. Kaya ayun, sabi niya, kailan, kailan kayo pupunta dito? Kasi namimiss na yatang mag-shopping ng bata. <laughs> Sabi niya, can we go eat and then go to the mall? Ah! <laughs> Go to the mall. Mukhang mapapagastos na naman tayo mga loves. <laughs> Mukhang mabubudol na naman tayo. But anyway, so punta kami ngayon. Uh, one forty-three na mga loves. Medyo na late ng gising ang lola nyo kasi sinulit ko yung ano, sinulit ko yung uh, kahapon at saka alam nyo na, kailangan ng madaming tulog. So ayan, punta tayo ngayon kay Shenandoah. Wala na naman tayong kaayos-ayos mga loves. Yung, eto yung kagabi pa to. <laughs> Natanggal na yun dito. Tapos ito naman natanggal yun dito. Kasi ito yung pilik mata na kinakabit-kabit na ganun. So hindi ko na siya inano kasi sabi ko bukas ko na lang siya tatanggalin. Or mamaya pag uwi kasi papasok na tayo bukas. So hindi naman pwedeng nakaganin tayo. Yung ibang mga nurse mga loves naggaganito. Kaso magganon kasi ako eh. So nag-fake lashes lang ako mga loves kapag alam ko meron mga event, mga ganyan, or may pupuntahan kami, magbabakasyon, gano'n. Para naman medyo gumanda-ganda ang lola nyo. <laughs> Wow! May igaganda pa! So anyway, wala lang, na-share ko lang kasi wala tayong ano, wala tayong ka-makeup makeup. Sobrang haggard ng lola nyo. Ano lang, nag-lipstick lang ako para medyo may kulay naman ako kasi pag wala talaga akong lipstick mga loves, sobrang maputla talaga ako. Alam mo yung parang nagmumukha akong pasyente sa sobrang putla ko. Kaya nag-ano tayo, lip tint. Tapos, syempre, favorite kong chapstick. <laughs> Nag-stop pala kami dito sa Dairy Queen mga loves kasi dinaanan ko yung, uh, meron kasing friends si Shenandoah mga loves na nag, parang meron silang, where, what trip is that? Trip to Europe?
Yeah.
Yeah, trip to Europe. Tapos, ang gagawin mga loves, nagsisell sila ng mga ticket, parang ganun. So, ito yung mga pinamili ko mga loves. Tulong na rin yan sa kanila kasi pag namili ka ng ticket is, ito yung ibibigay nila sa'yo. So, meron akong puro mga chocolates. Kasi puro mga chocolates lang naman yung nandun mga loves eh. So, yan, merong dulce de leche. Hmm, mukhang masarap yan. And, nag-order na ako ng cookies. Yan. Medyo pricey lang siya kasi tulong yun sa kanila mga loves, sa mga bata. So, ayun. Then, punta na tayo kay Shenandoah. So, dito na kami sa restaurant mga loves. So, nagpapaluto ako nitong teriyaki na ano, Uh, mixed vegetables. Ayan, nakakain na kami dito before. Alam niyo na to, nandito kami sa Hokkaido. So, ayan kanilang mga food. Napakadaming sushi. Ayan. Dami mga love. So, kukuha na ako ng aking food. Ito pala si Shenandoah and ang kanyang friend. Shenandoah, say hi. <laughs> Shenandoah. Look at that. <laughs> And that's her friend, Pat. So, yan. Kuha na tayong pagkain, mga loves. Ito na aming food. Sobrang daming pagkain, mga loves. Ayan. Ayan sa asawa ko. So, tapos na kami kumain, mga loves. Binaba lang namin si Shenandoah kasama yung friend niya. Di ko alam kasi na isasama niya yung friend niya. So, parang kung kasama niya kasi yung friend niya, mas gusto niya lang gawin yung mga bagay na gusto nilang gawin. <laughs> Magtingin-tingin tayo sa tawagan na lang kami kapag ready na silang mag, ano, mag-check out. <laughs> Pag handa na kami magbayad, ganon. So, magtitingin na lang ako ng ano ba yung pwede nating makita dito sa mall. We are here at Macys. Yan. Papasko na. Tingnan niya. Mga pangarap. At least yun naka forty percent. Ang cute naman ito. Oh. Kano? Ay, ang mahal. thirty-two dollars mga loves. <laughs> Grabe naman kamahal yan, oy. Yan ito. Mm. This is fifty-six dollars. Nandito na tayo mga loves sa backstage. Mas mura kasi. Ang ganda pang regalo nito, oh. Ayan. Ganda pang regalo mga loves. thirty-five? Is it thirty-five dollars? Ito, Juicy Couture. Magkano to? Walang price mga loves. Ang dami mga magagandang bags ngayon mga loves. Ayun oh, ang cute. Ito ang ganda din. Ayan oh. Pero ito, ang cute talaga niya. Parang napaka-elegant niya mga loves. Kaso, wala yata siyang kasamang sling. So, pag ganyan lang siya. Ang ganda. Grabe, ang dami mga gagandang mga bags. Tingnan nyo to mga loves. Ang laki oh. Maganda to pang travel. Kaso may ganyan naman na ako. Mga ganito na. Ang dami ko na kasing bags mga loves. Pero parang nakakaano talagang bumili pa rin kasi sobrang dami dito. Oh. Ang cute nila. Ang gaganda. So may nakita ako dito mga loves. Sobrang lakas ng tugtog nila. Baka makopyright ako nito <laughs> sa YouTube. Kaya lakasan ko yung boses ko. So may nakita ko dito pang regalo ko sa inyo mga loves. Tignan nyo. Super cute. Napakasimple niya lang mga loves. Pero sobrang gan sobrang. <laughs> Ang ganda ng kulay niya. Eh, nakasale siya. So kukuhanin ko to. And then this one naman, medyo ano siya mga loves. Medyo bonggang, bongga siya para sa akin na. Pero sobrang cute niya kasi. Di ba? Parang gusto ko nga to eh. Pero tignan ko mga loves. Bibilin ko to para sa inyo. Mamimili na lang ako kung sino ang aking bibigyan. So yan, bilhin natin to for you guys. And I have another bags. Ito naman siya mga loves. Cutie. Ang cute niya. Pang bagets.
Ayan, so bibilin ko rin to para sa inyo mga loves. Pang giveaway natin. Christmas giveaway. Ayan. And another one mga loves. Ito super cute. Ito pwede maganda pag ano siya. Maganda mga loves kapag may anak ka, marami kang pwedeng mailagay dito. Ayan. Or even kahit wala kang ano, pang office, pwede rin to mga loves. Pang rampa. Ang ganda. Pwede siyang pa ganyan and pwede rin siyang pa, ano, pa sling. Super cute for you guys. And another one mga loves, ito napakaganda niya rin. Pwedeng pang nanay, pwedeng pang rampa, pang office. Super cute. Ang bas, hindi ko alam, Cro-, Crossy ang brand. Hindi ko pa narinig yun mga loves, <laughs> pero dahil nakasale siya, so bilhin natin. So, so far, ito na yung mga bags na napipili ko para sa inyo mga loves. Yan. Madami-dami na. Meron tayong five bags. Grabe mga loves, ang ganda rin itong Nine West. Super cute. Napaka ano, parang pang elegant yung ano niya, datingan. Ayan mga loves, oh. Ang ganda. So, bilhin din natin yan. Grabe ng budol nyo sa akin, ha, mga loves. Ang dami ko na <laughs> nakukuha. Kaya sa bashers dyan, huyo ka. Wala ka nito. Charot! <laughs> Bash ka pa ng bash, ha? Di ayan, wala ka tuloy bag. <laughs> Grabe na tong budol nyo sa akin, ha, mga loves. So, meron din ako dito nakita na, uh, ano na siya, mga loves, wallet. So, yan, bebe. Ayan, ang cute. Marami ka na malalagay dito, mga loves, oh. So, ayan, kukunin ko rin yan. And another one, ito, super cute ng kulay niya, mga loves. Ayan, wallet din siya. Ganito siya, mga loves. Ayan. And there's, uh, may nakuha pa ako isa eh. Ito, mga loves. Ayan. Mm, super cute niya rin. And another one, this is from, I think this is Tommy or Nautica. Nautica, mga loves. Ayan. Ang ganda. So, ayan, lahat yan, mga loves, ay para sa inyo. Ex, more extra shift to go. <laughs> Ito pa mga loves, super cute niya din. So, di ko na alam kung magkano yung babayaran ko. Kuha lang ako ng kuha mga <laughs> loves. So, ayan. Kunin ko rin tong Anne Klein. Yarn. So, i-check out na natin to mga loves. Ang hirap niyang bitbitin. Check out na tayo. This is for you guys. Check out na tayo. Ito na mga loves. Ang dami. <laughs> Para sa inyo. Ayan, pinapabitbit ko sa asawa ko mga loves kasi ipapalagay ko na yan sa sasakyan. Habang ano, kasi di pa ako tapos mag-shopping <laughs> mga loves. Pero ayan na yung aking ano, regalo para sa inyo. Bibilan namin si Shannon daw nito mga loves. Ayan, bigyan namin mamaya pag ano.
Here. Here you go.
Is it all size set now?
Ang dami pa mga pwedeng pang regalo dito mga loves. Oh. Ito, mura. ten dollars lang siya. Kaso nakabili lang ako ng inyong mga bags. <laughs> Ito ang cute pang spa. Mm, ganda. Ito naman tayo sa mga damit mga loves na may nakita ko. At pinaglagay ko dito yung mga posibleng kukuhanin ko. Ayan. Leggings. Tapos ito. Yan. Ito mga loves, parang biker shorts. And this one. Ilagay ko dito mga loves. And isusukat ko para pag ano, maganda sa sukat natin, di kuhanin natin. Dahil pa dito mga nakaka-sale mga loves. And ito yung mga dress. Ang dami ko pa nakita mga loves. Oh, ang cute. Ito pa, dress. And this one. Ito pa mga loves. So mag magko-close na daw yung mall in nineteen minutes. So yun, wala na akong time magsukat mga loves. So bibilin ko na to. Yung lahat na yan.
I see.
Naka-sale din to mga loves, oh.
I won't show the women's better than me.
Um, Ralph Lauren na blanket. Although marami na kami blanket. <laughs> Bili pa rin kami mga loves. Kasi ang mura niya nasa ano na lang. From ninety dollars, ano na lang siya, twenty-four ninety-five, diba? Ang laki ng binagsak. Naka-uwi na rin tayo mga loves. Natin na namin si Shenandoah saka yung friend niya. And ayan na yun, napamili natin sa Macys. So ayun mga loves, kung gusto niyo ng bag na pamimigay natin, mamimili ako mga loves sa comment section. Um, kasi madami, marami ako nababasa ng mga comments. So doon ako mamimili. Tapos, um, i-announce ko na lang mga loves kung kailan. <laughs> Basta if, if, o, kung palagi kayo nanonood ng vlog ko, maa- malalaman nyo yung announcement kung kailan natin siya i-announce. Ngayon for now, ngayon na for now pa. <laughs> Sa ngayon mga loves, hindi ko pa alam kung kailan ko i-announce. Basta i-announce ko yan. Um, so kung gusto niyo ng bag na yan, mag-comment lang kayo. <laughs> Marami tayong mga bags na pinamili for today's video. Ayan, sobrang dami niya mga loves and ayun, yun lang. Sana magustuhan nyo. Ah, ma siguro mga loves, mapapadala ko yan by January. Kung hindi January, siguro February. Di ko alam mga loves. Basta gusto ko siyang ipadala ng January kasi mamimili pa ako ng, um, ng after Christmas. Mamimili pa ako para mapadala din na sa Balikbayan Box. So, siguro marireceive nyo yan. If I'm not mistaken, maybe April or May. Kasi umaabot siya ng three months. So, mga April or May, baka nas, ma- marireceive nyo siya mga loves. So, yun lang. That's it for today's video. And hopefully, kung isa ka sa mananalo, <laughs> sana magustuhan mo. And kung ano man yung gusto mong bag, i-comment mo na lang sa comment section. <laughs> Ayun, and that's it for today's video. See you again mga loves sa ating susunod na vlog. Bye!